Hindi nagpahuli si best friend Robi Domingo sa pang-asar kay Donny Pangilinan sa naganap na interview kahapon. Dahil nga president ito ng DonBelle, alam na alam kung kailan ang anniversary ng dalawa. Hindi lang pagiging love team ang sineselebrate, kundi ang relationship nila na matagal nang itinatago. Isa lang naman si Robi sa naglalayag, kaya napakasaya palagi ng fans, kahit maraming umaaligid na mga bashers. Ito nga ang ilang komento mula sa mga supporters. Ayon sa kanila, ito yung hinihintay namin na ayuda, ang magkita ang mag-asawa, kahit gaano ka-busy ang schedule nila. Magkikita at magkikita pa rin. Thanks sa president na si Robi. Ang dami mong ayuda today. Mahal na mahal namin kayo, Donato at Belinda. Walang hanggang pasasalamat sa maganda ng ayuda na ito. Ayon pa sa ibinahaging komento, kita naman na mas in love si Donny kay Belle kung paano tumitig at ngumiti. Damang-dama po namin, halos ayaw mawala sa paningin. Ay ang pinakanagustuhan namin. Hindi hahayaan ni Donny na ma-left out din si Belle Mariano sa event. Bagay na bagay talaga sila. Walang kupas ang chemistry. Sila na nga hanggang dulo. Ano man ang ibato sa kanila na panghuhusga, DonBelle forever na. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Ano ulit ang say ninyo rito? Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.